Paano nagkaroon ng decree? Nagkaroon po ng decree dahil nagkaroon ng usapin sa Land Registration Court. Nagkaroon po sa korte ng land registration cases. Dito sa land registration cases, pinag-uusapan dito kung siya ba talaga ang may-ari sa lupang yan na kanyang ina-applyan para irehistro sa kanyang pangalan na siya ang nagmamay-ari ng lupa. Magkakaroon ngayon yan ng set of hearing. Ano man ang kanyang naging pleadings sa application niya for land registration cases dyan sa korte, ay magseset ngayon ang korte ng hearing para dinggin ang kanyang mga ebidensya para matituluhan na siya ang nagmamay-ari ng property. Set of hearing, ganito ang itsura niyan. Okay. Ang pleading ng applicant para sa land registration na magkaroon siya ng titulo, tatatakan po yan ng case number. Halimbawa po, ang case number ay 229. Number niya. Lalagyan din dyan ng GLRO record number. Halimbawa ay 917. Ayan. At ang nakalagay din dyan, pangalan ng aplikante. Dyan sa land registration cases na yan. Halimbawa siya si Mr. Cruz. Yan. Siyempre, lalagyan din dyan ng date, date of hearing. Kung anong month, kung anong date, kung anong year. Tapos kung anong oras. So bakit kailangan dalhin pa sa korte para magkaroon ng titulo? Dahil yan po ang hinihingi ng batas. Bago ka magmay-ari sa lupang gusto mong pag-arian, kailangan dalhin mo ito sa Land Registration Court. Dahil doon pag-uusapan, didinggin kung ikaw ay may katibayan at walang ibang nagki-claim sa property na yan, tanging ikaw lamang, kaya ikaw ay dumulog dito sa Land Registration Court dahil gusto mong applyan ang pagmamay-ari sa property na siya mong inaalagaan, na siya mong tinitirhan. Padadalhan ng korte ng notice of hearing ang applicant maging ang mga taong concern or mga agency concern. At ang notice of hearing na yan ay ipapublish din yan sa leading newspaper. Magkakaroon po dyan ng newspaper publication ng notice of hearing na may nagaganap na hearing para sa specific na property. Kasi kung merong ibang claimant, pwede siyang mag-intervene dyan sa kaso. Pwede siyang mag-propose na sabihin niya na hindi siya ang may-ari, ako ang may-ari. So, kinakailangan may publication para malaman kung siya ba talaga ang natatangi at nag-iisang nagmamay-ari sa property niya. Diyan sa notice of hearing po, pinapadalhan din dyan ang gobyerno, ang Solicitor General. Kasi nga naman, ha, bukang bibig na natin mga Pinoy na ang mga bakanteng property ay pag-aari ng gobyerno. Bakit ang gobyerno ba ay dumaan din sa korte at sa prosesong ito at nagkaroon siya ng titulo? Hindi po dumaan ang gobyerno sa ganitong proseso. Subalit, binibigyan pa rin siya ng notice of hearing. Diyan sa kasong yan, inihaharap din ang testimony ng applicant na siya lang ang natatanging may-ari ng lupang gusto niyang irehistro sa kanyang pangalan bilang may-ari ng property na yan. Siyempre, dapat ang kanyang witness dyan ay kapani-paniwala. Mapagkakatiwalaan na ang kanyang testimony ay talagang totoo. Merong elements of truth. So magkakaroon din dyan ng mga order. Naman ang maging order dyan ng korte. Pagkatapos ng hearing, laging may order dyan. Order! Sa susunod nating hearing, ganito ang date. Order, kailangan ang applicant mag-submit ng ganito, ganyan. Order, kailangan ipatawag sa ganito para tanungin natin. Order, kailangan may mga publication. Nagawa ba ang mga ebidensya? Naihaharap ba ang mga ebidensya? So, maraming order yan. Ha? Hindi lamang isang scheduled ng hearing yan. Marami yan. Maraming scheduled of hearing yan. Hindi natin alam. Baka inaabot pa yan ng isang taon, 2 taon, o 3 taon.
Ngayon, kapag ka ang mga pinadalhan ng notice of hearing at hindi umattend at hindi nila ipinukang bibig ang kanilang karapatan sa property na yan na ina-applyan ni Mr. Cruz, magkakaroon ng order of general default. Hindi na po sila pwede pang mag-claim. Mag-claim pagkatapos ng mga hearing, hindi sila umattend, yung mga taong concerned. So magkaroon ng general default. Mananatili na ang pag-aari ni Mr. Cruz sa kanyang ina-applyan na land registration bilang owner ng property. Kaya naman, ang korte magkakaroon din ng desisyon na kapag walang ibang mga claimant at napatunayan sa kanyang mga ebidensya na isinubmit ng applicant na si Mr. Cruz, ididesisyonan ng korte na si Mr. Cruz na may-ari ng lupa. Pagkatapos ng desisyon niya, mag-o-order na si court. I-order niya for the issuance of the decree. Yan. Papa-issue na siya ng decree. So ang decree, sinasabi natin sa mga nagdaan nating mga video, sa mga nagdaan nating mga content, ang decree ay siya mismong titulo ng lupa. Siya mismo ang titulo ng lupa. Pagkatapos, i-order din ni court na ang applicant ay matapos na siya ay mabigyan ng decree ng korte, i-order naman ang Registry of Deeds o ang LRA na kung sino man ang may jurisdiction sa order na ito, i-order ng court na bigyan ng certificate of title ang applicant. Meron na siyang decree, meron siyang land title. Isi-certified yan. Ari na ni Mr. Cruz dahil yan ay diniklara na ng korte na siya ang may-ari ng property. Kaya naman, ang gagawin ng Land Registration Authority, mag-i-issue ngayon sila o magpapalabas ngayon sila ng tinatawag na OCT, Original Certificate of Title. Ang Original Certificate of Title, sinecertified niya pursuant to this decree, kaya nag-issue ng Certificate of Title. Ang Certificate of Title lumabas dahil nagkaroon ng decree.
Pag wala ang decree, hindi pwedeng magkaroon ng OCT. Ngayon, may mga OCT na walang decree. Ayan ay gagawa. Sa madaling salita at sa madaling sagot, ang OCT na walang decree ay hindi dumaan sa ganitong proseso ng land registration cases. Sa mga susunod nating video, i-elaborate po natin ang mga bagay na yan. So, ganito po ang paraan kung paano nagkakaroon ng decree ang isang pag-aari sa property. Merong land registration cases at tinatakan ng korte na merong case number, halimbawa 229, merong GLRO record number ng 917, merong applicant, merong mga hearing na naganap kung ilang taon yan at oras, notice of hearing, publication, testimony of the witness, order, order of general default, decision, order for the issuance of the decree, yan po ang land title. At nag-order ang court na ang decree na ito ay labasan nila ng certificate. Kaya nilabasan niya ng certificate na merong pag-aari si Mr. Cruz. At ang certificate na yan, kapag ibinenta yan, itong certificate na to, makakancel yan. Yan. Makakancel. Yan. Makakancel po ito. Yan. At ang lalabas, transfer certificate of title. Pero ito pong decree, ito pong issuance of decree, yan, hindi po yan nakakancel. Ang tct, kapag ibinenta naman sa iba ng may-ari, makakancel din ito. Makakancel din yan. Yan, makakancel din yan. At magkakaroon ng panibagong tct. Sunod-sunod na yan, anak-anak na yan. Ito ang pinakananay. Ito yung mga anak na, mga certificate of title. So sana po nakuha ninyo ang ating explanation na ito kung paano nagkaroon ng decree. Maraming salamat po sa inyong panonood.